D P W H nagpahayag ng pakikidalamhati sa pagpanaw ng isang opisyal sa Bicol Region. Detalye na balita mula kay Boy Gonzales, R S twenty-nine. Boy, good morning.
Good morning, Kuya Angel. Nagpahayag ng taos-pusong pagkipag, uh, pag, pakikiramay ang uh, D P W H sa pagpanaw ni Engineer Larry Reyes, sa chairman ng Bids and Awards Committee ng uh, Sorsogon First District Engineering Office. Sa inilabas na pahayag, sinabi ng D P W H na maraming kumakalat na espekulasyon sa social media kung kaugnay ng uh, pagpanaw ni Engineer Reyes. Ngunit nakiusap ang pamilya ng nabanggit na opisyal sa publiko at sa media na igalang ang kanilang uh, pribadong panahon ng uh, pagdadalamhati. Nilinaw ng D P W H na ang pagkamatay ni Engineer Reyes sa isang uh, personal at pribadong uh, usapin at walang kaugnayan sa anumang gawain ng kagawaran. Hinikayat din ng uh, ahensya ang lahat na iwasan ang uh, pagpapakalat ng mga hindi kumpirmadong uh, impormasyon at igalang ang pribadong buhay ng pamilya. Dagdag pa ng uh, D P W H na nakataon ngayon ang kanilang tanggapan sa pagbibigay ng suporta sa mga naulila ni Engineer Reyes at sa kanilang mga kasamahan sa D P W H sa panahon ng uh, dalamhati. Ito si Boy Gonzales para sa D Z R H, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Maraming salamat, Boy.